No? Panoorin yung Goyo kasi doon ang tanong eh, sino ba ang iyong susundin? Ang iyong idol o ang iyong bayan? Kayo ba'y aso na sumusunod sa inyong amo? O kayo ay malayang Pilipino mamamayan na sumusunod at magtatanggol sa inyong bayan? Kaya ang mga sundalo, hindi po kayo alipin o tuta ng isang tao. Ang pinaglilingkuran nyo, kami, ang taong bayan, hindi po isang tao. Magising na po kayo, ginagamit kayo, kayo'y ginugoyo. Panoorin niyo po ang Goyo, hindi nagpagoyo si Goyo. Mga sundalo, kayo po'y sundalo ng bayan. Hindi kayo private army ng isang tao. Mahiya-hiya naman po kayo sa inyong balat. Wake up and go back to your people, to us. If needs necessary, tell this man that he should follow the Constitution. He should not dictate upon you to betray the Constitution and the Filipino people. Kaya, wag na po kayo magdalawang isip. Pabayaan niyo po si Senator Trillanes. May amnesty na po yun. His amnesty is valid. Alam niyo yan. Lahat ng legal luminary sinasabi, valid ang amnesty. It cannot be taken back. The military cannot take him because he is no longer a soldier. He is a civilian. So please, you are intelligent people. Matatalino mga sundalo, gawin niyo ang ayon hindi lang po sa dikta ng isang tao, kundi ayon sa katotohanan, sa katuwiran, sa konstitusyon, at sa inyong pagmamahal sa inang bayan. Yun lang po.
Uh, Father, meron ba kayong mga vigil or uh, uh, we've seen a while ago the mass?